So hey guys, ah, papunta tayo ngayon sa Magkiangkang, uh, Villa Undayon, Villa Undayon, Purok fifteen. Meron daw doon cave guys na ano, uh, pinag-iigiban sa lahat at may mga istorya din kakaiba. Yan. Ah, maraming troso guys oh. Asa, aka ng boundary.
Hmm.
Boundary na sa dito na sa Villa Undayon. Dito Magkiangkang.
Milya na na.
Ikaw sa imong paminaw.
Katong katong tigwang di sa una katong akong silingan dito sa ubos.
Oo.
Baktas sa alas dos gabi na mang higanti diri ang huot.
Muot.
Yung ano ba tindog.
Ah, dini.
Hmm.
Ah, ulo pa lang oh, lawas.
Ata na. Tindog ay diri.
Naku po. Oh, tiyan nyo.
Diri gani, tindog ani.
Yan ka nang tigwa nga ron, hanam na.
Paano patay na to? Sa una sa sa una katong sa una nga kusog kay patay diri.
Oo.
Gihulugan na diri ulo sa mga tao.
Ah, ulo sa mga tao.
Hmm, diri.
Tapos?
Ang katong nagpuyo diri nga dugay-dugay na pod, gidaan niya dito sa Bayugan, sementeryo.
Mm.
Yang butang dito.
Mm.
Eh, gihulog diri.
Ang ulo.
Hmm. Tulo mas siguro to kubo.
Tulo ulo.
Hmm.
Ang lawas, asa naman?
Wa gani ulo ra gani gihulog.
Ulo ra na na na, na napulitan rin. Mo ba?
Mga bata diri na patyan man ni bata sa una kay kahoy pa man ni hagdanan diri sa una.
Mm, wala pa sa wala pa steel.
Wala pa.
Tapos
Danglog man, hulog, patay.
danglog mo ganing kitsinilas ko kay danglog kayo.
Danglog.
Nam sa koy bot yung gihubot ang way. Danglog man.
Danglog diri.
Tapos nam- namatay ang bata dire.
Hmm.
Nahulog siya?
Tulo, tulo ka bata to napatay di sa una.
Hmm. Hey guys, uh, magandang araw sa inyo lahat. Nandito nga pala tayo sa Magkiangkang, no? Uh, Purok fifteen. Papunta tong Villa Undayon guys. At nakita natin dito sa ating mga paglilibot dito sa mga kabundukan, nakita natin dito yung langob o cave na to. Ayan o. Dito daw may nakausap tayo kanina guys. Ang sabi nila dito, kahit ano daw El Nino dito, kahit anong init, mangyayaring init, hindi ito na tutuyuan ng tubig. Ito yung nagsusupply ng tubig sa buong uh, kabahayan dito, buong mga kanayunan dito. Ito yung nagsusupply ng tubig. At ang balita dito guys, mga sabi-sabi, pinapangalagaan na ito ng mga diwata. Kaya tara, samahan niyo ko guys, puntahan natin. Papasyal ko kayo dito. Yan. Yan, papunta yung Villa Undayon guys. At dito ay ito na yung langob o cave na ang kwento dito guys, dito nag-iigib lahat mga taga-lugar dito, dito nag-iigib sila, no? At you know, ang lakas ng ano dito guys, ang lakas ng agos ng bukal. Matirik guys, no? Nakakatakot, pero kailangan nating babain. Ayan, may mga kanayunan doon. So baba tayo guys, no? At dito rin daw sila naliligo guys, yung mga nag-iigib. Ayan. So baba tayo guys. Ang tawag sa Bisaya nito guys, langob, no? Wala na ibang pangalan daw sila dito, ito lang. At kaya daw to malakas ang agos dito at hindi natutuyuan to sa panahon ng mga El Nino, gawa nung pinapangalagaan na to ng mga diwata. So ayan, dito tayo ngayon. So ayan yung labasan niya guys. Ayan nyo, bukal, oh. Ayan. At sa kabilang barrio daw guys, kabilang ano, ito daw yung uh, uh, parang tawag nun, ang tawag nito guys, uh, hindi naman hose. Yun yung nagsusupply doon ng tubig. At ang pinanggalingan ng bukal na to, yan, ito lahat ng bukal na yan. Pinanggalingan yan, ito. Ito daw dito guys. Ito sa aras na ito. Ayan.
Ang sabi dyan, makakapasok naman daw dyan, pero uh, wala tayong higop na hininga kasi nga malalim daw dyan. Parang walang gravity na gano'n. Ah, walang gravity, <laughs> sorry. Walang hangin. Yan. Dito, natabunan na rin. Meron diyang daanan papunta tubig, parang imburnal. Papunta din sa kabila ding uh, bundok. Uy! Hala, ano to guys? Ay! Ano to siya? Tingnan nyo guys. Nakatsinilas lang pala tayo guys kasi ah uh, hinubad ko yung boots doon kasi madulas yung hagdanan, no? Ito guys, eh, tingnan nyo. Oh. Nakikita ko lang to sa ano guys, sa ang tawag nun? Sa TikTok, sa mga Chinese. Alam niyo yun? Yung ano, yung yung bato. Ini-slice nila. Oh. Hindi siya tingnan nyo. Hmm? Comment down below kayo guys, ano kaya to? Ang laki nito. Ang laki. Kaya, ito. Ito lang. Ito, ang laki. So, ang galing ng ano, no? Ang galing ng nature, no? May tubig silang pagkukuhanan dito. So, ayun lang guys, mula dito sa Magkiangkang, Purok fifteen. Uh, malapit to sa Villa Ondayon. Shout out sa inyo lahat dyan. At nakabisita ako sa lugar niyo. Maraming maraming salamat guys. Kaya tara, exit na tayo. Pinakita ko lang kayo dito sa lugar na tinatawag nilang Langob.